Magluto tayo ng pansit. Yun naman ay adobo, guys. Yan. Yan, adobo po yan. Yan, tanggalin na natin to. Unahin muna, adobo na baboy at manok yan, guys. Yan, yung panghalo, yan po sa pansit. Yan yung gulay, yan. Yan po. Wala na yan. Ito yung sitsaro. Ayan, guys. Isunod na natin, guys, ang ating ibang gulay. Ayan. Sitsaro. Ayan. Ayan. Sitsaro po yan. Masarap. Diba? Ayan. Tapos yung ating sili po. Ayan. Paprika. Pepper. Yung adobo. Yung bigas natin, gagawin natin nasi. Yung ating rice na niluto kanina. Magnanasi ako mamaya. Tapos nito, guys. Masarap ang maraming gulay sa pansit. Lagyan natin ng tubig. Yung gulay. Pakuluin lang natin, guys, yung tubig para lumambot yung ating para lumambot po, guys, yung ating maglalagay tayo ng Knorr. Knorr chicken. Palalambutin muna natin gulay, tapos yan, palalambutin lang natin yan, guys. Yung ating gulay.
Pag kumulo, ilagay na natin yung repolyo. Ito naman ay ating babaliktarin guys. Yung baboy nito guys. Mamaya yung manok, dun, pag naluto na ito, kasi matagal po ang baboy kaysa sa manok. Lutuin natin to guys. Palambutin ng medium, tapos tsaka ilalagay natin yung manok para magsama sila. Okay? Baliktarin lang natin. Tsaka natin yung sauce natin, minarinate natin ay nagmarinate na po ako kagabi. Kaya masarap na yan. Yung minarinate natin, yun ang gagawin natin sa sabaw guys. Okay? Ito yung guys, yung marinate natin kagabi. Na ilalagay natin dito guys. Para siya ang magpapalambot. Okay? Maya. Ayan. Tatakpan natin yan siya mamaya. Hirap mag ano, may hawak na kamera habang nag-vlog. Ayan, kumukulo na siya. Kuluin pa ng husto para yung repolyo naman. Yan, pakukuluin natin. Takpan natin yan guys. Okay? Hanap tayo ng takip. Garden? In Scott, like of Brock Garden for once in the town.
Oh ja.
Nou, dat je kan dat die daar allemaal ook groenten en ja, planten.
Oh, nou dat weet je het. Dat is wel gewoon.
Zij wist dat.
Ja.
Maar ik wist dat hij wel wat is.
Yan guys, may bisita lang tayo. Asikasuin natin habang natin pinapalambot ang pansit. Yan na guys, ang ating pansit. Yeah.
Jullie wonen in dezelfde flat?
Nee.
Vlakbij.
Zij woont in Europa. Nee, in
Yan ang ating pansit na masarap. Masarap, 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 diba?
Nee, jullie hier. En dat is klaar als het je allemaal bij die flat was die eigenaar
Guys, patayin na natin kasi may bisita ang dumating. So, yun na lang.
En een flat die 60 jaar oud is, die ligt er
Click the bell, subscribe, comment, like, and share.
hier
Okay? Bye-bye. God bless.
De omgeving moet gevoed worden.